Maayong adlaw kanyang tanan! Andito ulit ngayon sa Hinaguan Nature Park na kung saan, time check, it's four p m at nagsiuwian na yung ibang mga guests. Kaya kailangan natin maglinis dito sa farm na kung saan tinanggal ko na po yung mga excess na mga kahoy o mga sanga ng mga kahoy dito sa aming harap ng bahay dahil masyado na siyang mahaba at nakakasagabal na sa mga tumatambay dyan at dumadaan. So ito na nga, bukod sa mga staff ko, ako kasi yung mga nagde-decide talaga dyan kung alin yung puputulin, ganito, ganyan. So nandun naman sila sa kabila, may ginagawa din sila. So hindi sila pwedeng gumalaw ng gumalaw dyan na kung ano-ano mga bagay-bagay pag hindi ko inutos, which is gusto ko rin naman na sila din ang gumawa pero takot din sila baka mapagalitan ko sila. So ayan na nga, baka magulat sila na or magulat ako na putol na sila ng putol ng mga kahoy. So ako nag-decide na pakiputol. So kami niyan ni Jefford ang nagputol ng mga kahoy kasi yung iba nagbabantay sa bilyaran, tapos yung iba naman ay nagdidilig ng halaman. So andyan makikita niyo yung kapatid ko nagdidilig ng halaman, isa naman nakabantay sa entrance. Ayan, sobrang dami namin mga tinanggal dyan ng mga halaman kasi sobrang hindi na siya kaaya-aya talaga. At buti pa yung mga kahoy na yan, mabilis tumubo at mabilis sumanga. Yung mga ina-expect ko na mga African talisay na kung saan sila talaga yung kailangan linisin at humaba na talaga. Sila tuloy yung mga ang tagal naman itong humaba, nabubwisit talaga ako. But anyway, ito na po, tinanggal ko na po yung mga dahon na at mga sanga niya. Ito naman yung mga namatay na mga ano, sobrang init talaga ng panahon guys. Tingnan nyo naman ang aking mga pananim na mga pine trees na iba oh. Tingnan nyo, talagang hindi na siya talaga nakasurvive kahit anong dilig talaga. Siguro kulang sa lupa siya kasi puro ugat na lang yun. Tingnan mo, oh, puro ugat na lang halos na nandyan. So ang lupa na ay konti na lang. So dahil kulang siya sa tubig, dinidiligin naman siya pero talagang siguro kailangan niya na talaga ng malakas na water supply talaga. Yung tipong hindi talaga siya pwedeng matuyuan. Kaya yung ibang mga pananim ko ay namatay at tinanggal ko na rin yung mga excess na mga flowers naman dyan. Tingnan nyo naman kasi marami na po ang tumutubo dyan na mga anak niya. So tinanggal ko na po yung medyo mga malalaki kasi hindi na rin siya maganda tingnan. Ito lang mahirap sa mga flowers na yan kasi napaganda ng mga bulaklak niya kung titingnan niyo sa mga likod, banda. Pero yung kaniyang mga, pag medyo tumanda na siya konti, eh kailangan na talaga siyang i-clearing. So ayan ang mga ibang mga halaman na talaga namang hindi nakasurvive dahil sa init ng panahon, di ba? Buti pa yung panahon mainit, pero yung pagmamahalan namin wala na, sobrang lamig. Chares! So ayan, tinanggal ko na rin po yung mga, ayan, kagaya ng mga ganyan, oh. Namatay na rin pala talaga siya. Kahit nakadirect sa lupa or nakalagay sa paso, talagang mamamatay talaga siya. Pero sila lang yung medyo ma- mga halaman na mamatay. Parang pine tree kasi siya na variety. So kailangan yata niya ng more on malamig talaga na ano. Ayan yung kapatid ko na talaga namang siya ang nagdidilig ng mga halaman dyan. At soon ay sila din ang unang ikakasal dyan sa hardin. <laughs> Garden wedding kung tatawagin. So tingnan nyo ay mga bulaklak na yun, oh. Kulay yellow siya at kulay pink na may pagka-violet na may pagka-red. So tinanggal ko siya yung iba kasi maganda siya pero pag medyo tumanda na, medyo Parang gubat na rin siya tingnan. So dapat i kailangan talaga ng may maintenance talaga kung tinatawag. So ayan na nga, kukuha kayo ng ano, yung kutsilyo kasi meron akong mga pampuputulin dyan na mga kailangan putulin kasi nga hindi na kaaya-aya. Tapos yung iba naman sagabal na rin sa daanan. Ayan, tinanggal ko. Tingnan niyo siya guys, oh, nag, nag-brown na siya, nag, nag, hindi na maganda tingnan, di ba? Pero don't worry kasi pag tinanggal mo naman yan siya, bago mo naman siya i-clearing o bago mo siya tanggalin, meron na rin mga tumutubo na mga mamali, maliliit dyan. So after mga two weeks, meron na rin mga, mga bulaklak or lalaki na rin yung mga tumubo dyan kasi fast grower yan siya ng mga flowers. So madali siyang i-clearing, madali rin naman siyang tumubo. So as you can see, marami na po dyan. Yan, tingnan mo sa gilid-gilid, marami na po siya yung mga walang bulaklak. So after a week niyan, tutubo na naman siya at mamumulaklak na naman siya. Tinanggal ko lang talaga yung medyo manang malalaki na at saka parang tawag nito medyo um, sagbot ba, sagbuton ba, mura naglasang ba. So yan, yung mga amani tree na yan, puputulin ko rin yan mamaya guys kasi uh, nakakasagabal na siya pag dumaan. So yan talaga yung mga ma- mabilis lumaki. Yung mga inaasahan ko ng mga African talisay, yun talaga yung wala. So paalala lang po sa mga pumupunta po dito, sa mga, kasi marami pong pumupunta dito para manghingi ng mga bulaklak, lalo-lalo na yung mga pula-pula na yan. I can, I can recommend naman sa inyo guys kung ano ang kailangan nyong kunin. Ayan, mga bulaklak na puti na yan, no. Yung mga pink na yan or kulay pula na parang pasong-pasong, pwede po kayong kumuha dyan, lalong-lalo na sa mga gusto magtanim din. Yung buto lang po ang kunin niyo, huwag niyo lang pong baliin yung mga ano ha, or kung gusto niyo po na talagang sobra, madali pong tumubo, kunin niyo po yung mga bagong tubo po na mga kulay pula na yan, tapos itanim niyo sa inyo. Pwede naman siyang, pwede na kayo magpaalam naman kung gusto niyo pong kumuha. So ayun na nga, yung mga kahoy na yan, pinagpuputol-putol ko rin kasi sagabal na rin siya, baka tumusok na rin sa mga dadaan, tumusok yung mga ano niya, mga sanga. Pero I make sure naman na yung pinagputulan ko eh hindi naman talaga siya madadaanan ng tao kasi may mga ano naman siya, may mga bakod naman dyan, so hindi sila matutusok. Ito din yung African talisay na yan, dalawa yung tumubo sa kanya. So pinutol ko yung isa para mag-focus kasi dapat isa nga lang kasi yung pwedeng um, tumubo dyan eh, para maganda yung pagka ano talaga niya, para siyang Christmas tree. So dalawa yung sanga na tumubo, so tinanggal ko yung isa para focus siya doon sa isa kasi pangit tingnan pag dalawa. So ayan na siya, no, di ba? So ako lang talaga yung mga nagtitrim dyan guys kasi ako lang yung pwede mag-decide kung anong kailangan dyan. So ayan na, pinagpuputol ko na rin yung mga ganyan banda sa may daanan kasi daanan po yan siya. So kailangan tanggalin yan siya dyan banda kasi sagabal siya. At dito naman tayo banda. Sa mga pupunta po tayo dyan guys, um, sana po um, magpaalam po kayo kung may gusto kayong kunin ng mga bulaklak kasi marami po talagang kumukuha ng mga bulaklak dyan sa akin kasi yung iba naman wala sa kanilang bahay kaya nanghihingi po sila. So okay lang naman manghingi guys, pwede kayo magpaalam lang, go lang, kasi wag na lang ubusin, di ba? <laughs> At sa lahat mga pumupunta dito guys, Guys, kanina talaga, yung C R talaga. May dumumi sa C R pero hindi man lang tumae doon sa loob ng bowl. Doon siya dumumi sa, sa floor. Hindi ko alam kung bata ang tumae doon pero ewan ko. Tsaka wala naman problema kung ang mga basura, wag nyong ano, kahit dyan lang kayo magtapon-tapon sa gilid. May mga designated na basurahan naman. Pero kung hindi nyo itatapon, okay lang din naman guys. Basta wag lang talagang sirain yung mga kurtina na nakalagay dyan sa may um, cottages. May mga ganun kasi, eh, tinatanggal yung mga kurtina, binubuhol-buhol. Tas yung iba naman, nasisira yung upuan. Hindi ko alam kung paano nila, hindi ko alam an, paano nila sinasakyan dyan. Lalo-lalo yung mga nag-overnight. Tas kinabukasan, may sira na upuan, may sirang pinto ng A-house, may mga suka yung, eh, nako. May mga suka yung mga carpet. Ang hirap pa naman yung carpet. Okay na sana yung kung bedsheet yung nasukahan eh. Dun sa carpet nasukahan kasi lahat po ng A-house meron po siyang carpet. So ang bibigat po ng carpet na yan dyan guys. Tapos saka namin nilagay ng foam. So okay lang yung, pero pwede namang buksan yung bintana tapos dun kayo sumuka. Ay nako. Anyway, sa lahat mga pupunta dyan, yan mga ano lang naman, um, uh, paalala lang naman dyan. Tapos guys, sa totoo lang, mahina po ang water namin. Meron po kaming tangke, kaya medyo nag-iigib po kami ng tubig sa tangke para naman pag kailangan ng tubig, meron pong masupply dyan sa C R. Ang ginagawa po kasi pag nagbubukas ng tubig, hindi man lang nila sinasarado, hayaan lang open, hindi nang nilinis. Okay lang naman yung paglilinis, huwag nyo nang linisin. Basta buhusan nyo naman yung pagdumi ninyo kasi ano, nakakadiri din tingnan para sa mga next customers. Alam mo, kahit sobrang linis ng C R namin, dudumi at dudumi din talaga yan kasi dahil sa mga gumagamit, nakakawalang gana din maglinis na puro, puro dumi din yung mga nandyan. So, ang dumi lang naman talaga ng C R namin is yung mga buhangin dahil mabuhangin po yung maputik, mabuhangin po yung ating kapaligiran. So, pagpasok ng C R, yun talaga yung, pero yung madumi na tae talaga yung mga nandun na hindi nagbubuhos, tapos yung iba dun pa tumatae. Ay, naku, nakakadiri. Yung mga suka na hindi man lang pina-flush, tapos yung gripo na hindi man lang ni, ino, tini-turn off. Ayun, yung tangke namin, nakita nyo naman, dun lang yung tubig namin. Tapos pag hinayaan nyo siya na mag-open, maubos pa yung tubig namin ng tangke. So, ang hirap-hirap maglinis ng walang tubig. So, alam nyo naman guys, El Nino ngayon, medyo taghirap tayo sa tubig. But anyway, salamat pa rin sa mga pag nagpumupunta po dito, lalo-lalo na sa mga nag-spend ng time nila weekdays and ay weekdays, weekends. Pag gusto nyo po na medyo tahimik, relaxing at um, peaceful yung ambience, pumunta po kayo dito ng weekdays kasi solong-solo nyo po yung place, konti lang po yung tao. And ayan na nga guys, inuubos ko na po yung paglilinis dito kasi aalis na naman ako, pumunta naman ako ng Maynila. So para makita nila na kung ano yung kailangan tanggalin, kung ano yung kailangan linisin, ay susundin na lang nila. Ganun naman talaga.
For you to be a good leader, you should do everything para naman makita nila at they will follow what you're doing, ha? Paano ba yun tawag nito? Basta, tinituro ko sa kanila kung ano yung kailangan gawin, ano kailangan tanggalin. Kasi hindi naman sila basta-basta magtatanggal dyan ng mga kailangan lang tanggalin because magagalit ako. Pero syempre, kailangan din natin ng mga initiative. So, ang lagi kong sinasabon dyan, yung kapatid kong si Bimbo kasi gusto ko kung ano yung ginagawa ko, gayahin din niya. Kaya, ayun, ginagaya niya lang kung anong ginagawa ko. Ayun, baka magaya, maging bakla na rin siya katulad ko. <laughs> Charot lang. So, ayun, tinatanggal ko yung mga halaman na yan. Tapos, yung mga basurahan naman, ayan, inaano naman nila yung mga sinusunog, yung mga dahon-dahon na yan. Pero sabi nila bawal daw magsunog-sunog. Pero hindi naman plastic ang sinusunog. Ang sinusunog namin is mga pag natuyo yung mga pinag, pinag, ah, pinagtatanggal namin ng mga damo na yan. Kasi yun naman talaga ay kailangan ding tanggalin at sunugin talaga. Pero anyway, hindi naman nakakasira siguro ng kalaka. Nakakasira pa rin kasi sa ozone layer kasi yung uh, usok kasi. So ayun na, tinanggal ko na yung mga money tree, di ba? Barakong barako ako. Yung mga kurtina yan guys, ang ayos-ayos namin nilalagay. Tinalagay pa namin ng garter para matali talaga ng maayos, para maging kaaya-aya tingnan, maganda tingnan. Naku, pag nagugulat na ako kinabukasan, ayan na, sira na naman, tinatanggal na naman at pinagtatanggal yung buhol. Yung iba naman, parang pinapaso ng sigarilyo. So ayan, si Amanda naman ay nagwawalis naman dito sa paligid. Ayan, ako naman pinuputol ko yung mga excess dyan ng mga kahoy kasi kailangan talagang tanggalin yan dyan. O, di ba? So para pan pag, ay, ay! Tapos nagpa-prank-prank ako kay Amanda na kunwari merong bubuyog. Kaya takot na takot siya bubuyog kasi nakagat ni mukha niya dati ng bubuyog. So tinanggal ko yung mga sanga ng bayabas kasi yan area na yan ay daanan ng mga tao then papunta sa may ilog. So tinanggal natin para naman walang sagabal sa pagdaan nila. Baka matusok yung kanilang mata o kaya matamaan sila ng mga sanga-sanga, branches of science. Charot lang. So ayan na, nililinis natin ang paligid. Sana po, sa lahat ng mga pupunta dito, wala po problema kahit iwan niyo po yung mga dumi ninyo kasi meron naman tayong mga staff. Hindi naman tayo talaga kailangan dito ng clean as you go kasi mahirap din naman talaga yung clean as you go. Basta, mag-ingat lang po kayo at huwag niyong sirain yung mga nasa paligid. Wala pong problema kung mahingi kayo ng mga bulaklak. Wala pong problema kung iwan niyo po yung mga dumi dyan kasi kaya nga tayo mayroong mga maintenance kasi sila yung mag-aayos dyan. So ito na, malinis na po ang ating kapaligiran. At ayan na nga, tinanggal na namin yung mga sanga dyan kanina. Ayan po, si Amanda ang umakyat sa may puno ng aratilis, so may natira pa po. Tinanggal namin para yung hangin dire-diretso from ilog, from palayan, para walang sagabal. So, and then, ang dami pa mga sanga-sanga dyan, pero pinatanggal na po namin. So, thank you so much for watching, guys. I hope you enjoy and please share. Bye!